Kita kami kung ano ako classmate. Hindi hi ni. Hi banda ini. Ano mo kari ko sa sabayay. Ay, grabe kagwapo sa sagdanan no. <laughs> Ay!
Yeah!
Ito.
Tara, tara.
Grabe kagwapo sa sagdanan mo yung pare ah. Ay! Ay! Happy New Year, Bulos!
Ano yun?
Ay, ito yung Bulos oh.
Ah, long time no see, Bulos.
Long time no see!
Parang hindi naman yata happy yung New Year mo ah. <laughs>
<laughs> Luna! Ano si Luna, Luna? Hi na dito, hi dali! Hi! Luna!
Ay, Ninong.
Hi! Dito! Dito! Tingnan mo, Luna! Luna!
Ay, Ninong.
Tingnan mo! Oh, ano si Luna? Oh, Luna! Hi ka muna dito, Luna! Hi ka muna! Hi! Mga followers natin dyan, nine thousand followers! Hi! Kumusta na kayo dyan? Happy New Year! Ah, di ba? Si Luna, busy si Luna, busy. Eh, daddy niyo. Daddy! Busy man si Luna. Oh, regalo ni Luna. Dami regalo ni Luna, oh. Oh. Manikin. Uy! Magkakaanak din. <laughs>
Ah, itong tropa ko, broken hearted eh.
Broken hearted. Yun lang. Dito kami sa ano? Flamingo. Flamingo. Ano ba siya? Yan kami. Sama lang, Lola. Flamingo. Wala.
Ha? Okay ba? Eh, mag-drinks lang tayo kasi alam mo na si Fatima, alas sa bayan.
Flamingo lang naman tayo.
Yung master ko. <laughs> Video na lang, video.
Tanggalin mo to.
Puta.
Pwede mo lang yan.
Ano ba yan?
Eh, ano mo na lang dyan. Ay, live yan?
<laughs> Video lang.
Ah, video. Ay, wala kang live.
Ano? Hmm. Grabe, ang ganda ng ano, ang ganda ng sports car, pare.
<laughs>
Happy New Year sa lahat dyan. Mga classmate natin dyan sa Siargao. Yari na si Bulaos, oh. Hoy, Brian! Bulaos! Hoy! Ay, naman ka!
Ay, mga kabalas.
<laughs> Yari!
Ay,
Yan na, yari na. Kuha na yun eh. Tag-ida na, tag-ida na ng building.
masingod na kami sa kumpanya to. <laughs> Yes.
Eh, ikaw na. Grabe. Na sports car na. Ah.
Si Brian yan, no? Brian, masisado na rin.
Sinsa, sinsa yun.
Sa, ba sa barko na nagtatrabaho yun.
Oh, barko no. Yan kami oh. Ay.
Hmm.
Oh.
Mamaya, doon sa ano, maganda yun.
Walang kupas yung tropa natin, no. Pa Piolo Pascual pa. Si Brian, si Coco Martin yun eh.
Coco Martin, oo.
<laughs>
Oh, Coco Martin talaga siya eh. Ginagaya niya, ginagaya niya yung mga ano ni Coco Martin eh, dati.
Um, nasa na kayo ni iwan ko lang kung nakababa na yun, barko.
May abs na yun, may abs na.
No.
Sa barko pa rin? Bibira na cruise ship.
Asawa, asawa niya, nurse eh.
Oh.
Huh?
Cruise ship. Cruise ship.